Naranasan mo na ba na kahit gaano ka magsikap, may tila hindi nakikitang puwersa na laging humahadlang sa iyong mga biyaya? Maraming Pilipino ang naniniwalang hindi lang ito basta malas, ito ay bigat ng negatibong karma na pumipigil sa iyo. Pero paano kung sabihin ko na ngayong gabi, gamit lamang ang tubig at kaunting asin, maaari mong pakawalan ang bigat na iyon at buksan ang pintuan ng kasaganaan? Isipin mong paggising mo bukas, mas magaang ang pakiramdam, mas malaya, at handa sa mga bagong oportunidad. Ang simpleng ritual na ito ang maaaring maging susi para magbago ang lahat sa iyong buhay. Hahayaan mo ba ang kapalaran na ipakita sa iyo ang daan? E kulturang Pilipino, ang asin ay higit pa sa simpleng sangkap sa pagkain. Naniniwala ang ating mga lolo at lola na kaya nitong itaboy ang inggit, magprotekta laban sa sumpa, at linisin ang kaluluwa mula sa nakatagong negatibong enerhiya. Kapag pinagsama ito sa tubig, na siyang mismong elemento ng buhay, nagiging makapangyarihan itong panangga at panglinis. Isipin mo, bawat pagsubok, bawat sakit ng puso, bawat bulong ng inggit na itinapon sa iyo ay nag-iwan ng bakas ng bigat. At kung hindi ito maaalis, susunod ito sa iyo na parang anino, hinahadlangan ang pag-ibig, pera, at kapayapaan. Pero may magandang balita, hindi ka walang laban. Sa pamamagitan ng isang simpleng ritual ng paglilinis gamit ang asin at tubig, maaari mong pakawalan ang mga taong-taong naipong karma at tuluyang magbukas ng espasyo para dumaloy ang mga biyaya. Ngayong gabi, gagabayan kita sa bawat hakbang, upang ang iyong espiritu ay muling makapasok sa kagalingan, proteksyon, at kasaganaan ng bukas palad. Ang bigat ng negatibong karma. Naisip mo na ba kung bakit may mga taong nagsusumikap ng todo pero tila hindi pa rin sila ginagantimpalaan ng buhay? Bakit kahit gaano ka man magdasal, magsikap o mangarap, laging may humahadlang? Ang katotohanan, hindi laging tungkol sa pagsisikap, ito'y tungkol sa enerhiya. Ang negatibong karma ay parang di nakikitang tanikala na pumipigil sa'yo, ginagawang mas mabigat ang bawat hakbang papunta sa tagumpay. Sa kulturang Pilipino, matagal na nating pinaniniwalaan na totoo ang karma. Lagi tayong pinapaalalahanan ng ating mga magulang kung ano ang itinanim, siya ring aanihin. Ngunit ang karma ay hindi lang tungkol sa ginawa mo, maaari rin itong magmula sa mga taong nakapaligid sa iyo. Minsan, ang inggit ng iba, ang mga sumpang ibinulong sa iyong likuran, o kahit ang mga hindi naresolbang kasalanan ng iyong mga ninuno ay maaaring mag-iwan ng marka sa iyong espiritu. At ang enerhiyang ito ay kumakapit na parang putik sa balat, sumusunod sa iyo saan ka man magpunta. Maaari mo itong maramdaman sa iba't ibang anyo. Siguro ito'y lumilitaw bilang perang mabilis mawala gaano ka man kumita. O marahil sa mga relasyong nagsisimula sa alab ngunit nauwi sa abo. O baka naman ito'y sa pakiramdam ng bigat, na para bang may hindi nakikitang puwersang nakadagan sa iyong balikat, unti-unting ninanakaw ang iyong lakas.
Iyan ang negatibong karma na kumikilos, tahimik man ito, ngunit makapangyarihan ang epekto. Isipin mong parang may bitbit kang backpack na puno ng bato. Bawat pagkakamali, bawat sakit, bawat pagtataksil, bawat mapanuyang tingin ay nagdaragdag ng isa pang bato. Sa una, kaya mo pang maglakad kasama nito. Ngunit habang tumatagal ang mga taon, mas bumibigat ito. Hanggang sa kahit gaano ka kalakas, mabagal ka nang makagalaw. May mga taong tuluyang bumibigay ng hindi man lang alam kung bakit. Ngunit ito ang mahalagang katotohanan, hindi ka itinadhana upang dalhin ang bigat na iyon magpakailanman, lagi nang may alok ang tradisyong Pilipino para gumaan ang pasanin. Mula sa paggamit ng tawas upang alisin ang espiritual na bara, sa pagliligo sa dagat tuwing Biyernes Santo para luminis. Hanggang sa paglalagay ng asin sa mga sulok ng bahay para harangan ang kasamaan, hindi lamang ito mga lumang paniniwala, kundi mga kasangkapang ipinamana ng ating mga ninuno na tunay na nakaunawa sa di nakikitang mundo. Ang paghuhugas ng paa sa asin na tubig ay isa pa sa mga kasangkapang iyon. Isa itong sagisag ng pag-iwan ng dumi, inggit, at negatibidad sa bawat patak na nahuhulog sa lupa. Ayaw ng uniberso na manatili kang nakagapos sa mga pagkakamali ng nakaraan o sa mga enerhiyang hindi naman talaga iyo. Mabigat man ang negatibong karma, hindi ito permanente. Kung paanong kayang hugasan ng tubig ang alikabok sa katawan, kaya rin ng simpleng ritual na hugasan ang mga di nakikitang mantsa ng kaluluwa. Kailangan lamang nito ay pananampalataya, malinaw na intensyon, at aksyon. At sa sandaling gawin mo ito, mapapansin mo ang kaibahan, mas magagaan na umaga, mas payapang gabi, at mga oportunidad na kusang bumubukas, na para bang ang mismong mundo ay matagal nang naghihintay na pakawalan mo ang mga tanikala. Bakit sagrado ang asin at tubig? Upang maunawaan kung bakit napakalakas ng ritual na ito, kailangan muna nating tingnan ang sagradong kahulugan ng asin at tubig. Hindi ito mga ordinaryong elemento. Ginamit na ito ng iba't ibang sibilisasyon sa loob ng libo-libong taon, hindi lang para sa pagluluto o paglilinis, kundi bilang proteksyon at kagalingang espiritual. Ang asin, halimbawa, ay palaging nakikita bilang simbolo ng kalinisan at proteksyon. Sa Pilipinas, maraming pamilya ang naglalagay ng maliit na supot ng asin sa pintuan o bintana upang hadlangan ang inggit at masasamang espiritu. Naniniwala ang ating mga lolo at lola na ang asin ay kayang humarang sa usog o masamang mata, upang protektahan ang mga sanggol mula sa mga estrangherong maaaring magdala ng mapaminsalang enerhiya, kahit pa sa panaginip na masama. Isang kurot ng asin sa ilalim ng unan ang iniisip na makakapagtaboy ng dilim. Ang asin ay sumisipsip ng negatibidad, hinihila nito palabas, na parang magnet na umaakit ng mga hindi kanais-nais na enerhiya na kumakapit sa atin.
Ang tubig naman ay ang mismong elemento ng buhay. Kung wala ito, walang bagay ang makakabuhay. Dumadaloy ito, naglilinis, nagpapasigla, at nagpapagaling. Sa tradisyong Pilipino, ang pagligo sa ilog, talon, o dagat ay hindi lamang para hugasan ang katawan, ito rin ay para i-renew ang kaluluwa. Tuwing Biyernes Santo, may ilan pa ring naliligo sa dagat, naniniwalang ang tubig ay may kapangyarihang magpagaling ng sakit at maglinis ng bigat na espiritual. Sa maraming paraan, ang tubig ang dakilang tagapantay, tinatangay nito ang mga bagay na hindi nakapaki-pakinabang at nagbibigay daan para sa bago. Kapag pinagsama ang asin at tubig, lumilikha ito ng puwersang parehong pisikal at espiritual. Ang asin ay naglilinis at ang tubig ay nagdadala palayo. Magkasama, hindi lang nila hinuhugasan ang katawan, hinuhugasan din nila ang kaluluwa. Isipin mo na lamang ang dagat, walang katapusang tubig na puno ng asin. At sa tuwing lumalangoy ang mga tao rito, sinasabi nilang mas gumagaan ang kanilang pakiramdam, mas tumatahimik, mas nagiging payapa. Hindi lang ito dahil sa alon, ito ay enerhiya ng asin at tubig dagat na nagbabalik ng balanse sa kaluluwa. Mismong agham ay nagpapatunay na ang asin at tubig ay may likas na kakayahang maglinis. Pumapatay ito ng bakterya, sumisipsip ng dumi, at nagpaparelax ng pagod na kalamnan. Ngunit lampas sa agham, may mas malalim na karunungan, isang sinaunang kaalaman na matagal nang alam ng ating mga ninuno. Hindi nila kailangan ng laboratorio upang patunayan ito, naramdaman nila ito sa kanilang buto, sa kanilang pananampalataya, at sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Alam nila na may kapangyarihan ang asin na tubig upang alisin ang mga bagay na hindi nakikita ng mata. Kaya kapag hinugasan mo ang iyong mga paa gamit ang asin na tubig, hindi lamang ito pisikal na gawain. Isa itong deklarasyong espiritual. Para mong sinasabi sa universo, handa na akong pakawalan ang bigat na dala ko. Handa na akong maglakad pasulong ng walang tanikala ng nakaraan. Ang iyong mga paa, sa huli, ang nagdadala sa iyo sa iyong paglalakbay sa buhay. Sa paglilinis nito, simbolikong nililinis mo rin ang iyong buong landas, mismong kapalaran mo. Ito ang dahilan kung bakit napakaraming Pilipino, at maging mga tao sa buong mundo, ang paulit-ulit na bumabalik sa simpleng ritual na ito. Hindi ito nangangailangan ng kayamanan o komplikadong kagamitan. Asin lamang. Tubig lamang. At ang iyong kahandaang maniwala. Iyan ang tunay na sikreto, ang pananampalataya ang nagbabago sa karaniwang asin at tubig upang maging sagradong panangga, sapat na malakas para putulin ang siklo ng karma at buksan ang pintuan ng mga biyaya. Ngayon na nauunawaan mo na ang sagradong kahulugan ng asin at tubig, dumaan naman tayo sa mismong ritual. Tandaan, hindi lang ito tungkol sa pisikal na paghuhugas ng iyong mga paa.
Ito ay tungkol sa pagtatakda ng layunin, pagkonekta sa enerhiya ng paglilinis, at pagbibigay ng pagkakataon sa uniberso na tumugon. Bawat galaw, bawat salita, bawat patak ng tubig ay mahalaga. Ihanda ang iyong mga kagamitan. Hindi mo kailangan ng mamahaling gamit. Ang kailangan mo lamang ay isang malinis na palanggana o lalagyan na kasya ang iyong mga paa, malinis na tubig, at isang dakot ng asin. Kahit anong asin, bato, dagat, o pangkusina ay maaari. Ang pinakamahalaga ay hindi ang uri ng asin, kundi ang pananampalataya at intensyong ilalagay mo rito. Ilagay ang palanggana sa isang tahimik na lugar kung saan walang makakaistorbo sa iyo, itakda ang atmosfera. Bago magsimula, maglaan ng oras upang alisin ang mga sagabal. Pwede mong hinaan ang ilaw o magsindi ng kandila. May ilan na nagsusunog ng insenso o naglalagay ng imahe ng santo, krus, o pamana ng pamilya bilang gabay. Maaari ring ipikit ang mga mata at huminga ng malalim. Iniisip ang isang kalasag na liwanag na bumabalot sa iyo. Layunin nito na ihanda hindi lamang ang iyong kapaligiran, kundi ang iyong espiritu. Paghaluin ang asin at tubig. Ibuhos ang tubig sa palanggana at dahan-dahang idagdag ang asin. Habang ito'y natutunaw, ibulong ang iyong layunin. Habang nagiging isa ang asin at tubig, naway mawala ang lahat ng negatibo sa aking landas. Naway luminis ang aking espiritu at muling mabago ang aking puso. Haluin ito gamit ang iyong kamay at isipin na ang tubig ay nagiging isang liwanag, handang maghugas ng lahat ng hindi na para sa iyo. Hugasan ang iyong paa ng may layunin. Ilagay ang iyong mga paa sa palanggana. Damhin ang tubig na bumabalot sa iyong balat. Ipikit ang iyong mga mata at isiping umaalis ang bigat mula sa iyong katawan, dumadaloy papunta sa tubig at tuluyang natutunaw. Dahan-dahang buhusan ang bawat paa, isa-isa, at ipahid ang asin na tubig sa iyong mga daliri, sakong, at bukong-bukong. Habang ginagawa ito, bulongin. Pinalalaya ko ang bigat. Pinalalaya ko ang dilim. Ako'y maglalakad na malinis, protektado, at malaya. Ang pagpapakita sa iyong isip. Ito ang pinakamakapangyarihang bahagi. Isiping ang tubig ay parang salamin. Sa salamin na iyon, nakikita mo ang lahat ng pagsubok, inggit, pagkabigo, at negatibong karma na kumapit sa iyo. Ngayon, isipin mo silang naglalaho, parang mga aninong tinatangay ng liwanag. Isipin ang iyong sarili na naglalakad ng magaan, nakangiti, matatag, at puno ng biyaya. Habang mas malinaw mong naiisip ito, mas nagiging malakas ang ritual, ang afirmasyon. Pagkatapos maghugas, huminga ng malalim at ulitin ng tatlong beses ang isang afirmasyon. Maaari sa Ingles o sa Tagalog kung mas malapit sa iyong puso. Ingles, I am free from negative karma. I welcome peace, love, and abundance. Tagalog, malaya ako sa bigat ng nakaraan. Tinatanggap ko ang pag-ibig, kapayapaan, at kasaganaan.
Ang salitang binibigkas ay may kapangyarihan. Sa pagsasabi nito ng malakas, pinipirmi mo ang iyong hangarin sa universo. Patuyuin ang paa at itapon ang tubig. Patuyuin ang iyong mga paa gamit ang malinis na tuwalya. Para sa tubig, huwag mo lamang hayaang nakatambak sa palanggana. Maingat itong ibuhos sa lupa o sa lababo ng may pasasalamat. Bulongin, habang umaalis ang tubig na ito, umaalis din ang lahat ng negatibo sa aking buhay. Ang huling hakbang na ito ang nagsisiguro na tunay na nawala ang enerhiya at hindi na natili sa iyong paligid. Ang ritual na ito ay maaaring mukhang simple, ngunit ang kapangyarihan nito ay nasa iyong sinseridad. Hindi ka lang naghuhugas ng paa, hinuhugasan mo ang mga pasaning matagal nang sumusunod sa iyo. Ipinahahayag mo sa iyong sarili at sa universo na handa ka ng sumulong na mas magaan, mas malaya, at pinagpala. At kapag ginawa mo ito, ihanda ang iyong puso dahil magsisimula ng lumitaw ang mga senyales ng pagbabago sa paraang hindi mo inaasahan. Mga palatandaan na umiepekto ang ritual. Matapos gawin ang ritual, maaaring itanong mo, paano ko malalaman kung nag-work ito? Ang totoo, ang universo ay nagsasalita sa tahimik ngunit makapangyarihang paraan. Kapag nilinis mo ang sarili gamit ang asin at tubig, nagbabago ang iyong enerhiya, at ang mga unang senyales ng pagbabago ay madalas lumilitaw sa loob ng ilang araw, minsan, kahit ilang oras lamang pagkatapos ng ritual, pakiramdam ng kagaanan. Isa sa pinakaunang palatandaan ay ang pisikal at emosyonal na kagaanan. Maaaring magising ka kinabukasan na tila may bigat na inalis sa iyong balikat. Ang mga simpleng gawain ay parang nagiging mas magaan at mas malinaw ang iyong isipan. Para bang hinubad mo ang sapatos na puno ng bato at ngayon ay nakakalakad ka ng walang kirot. Ang kagaanang ito ay patunay na ang negatibong enerhiya na bumibigat sa iyo ay nagsisimula ng matunaw. Mas mahimbing na tulog at mas payapang panaginip. Maraming Pilipino ang nagkukwento na mas mahimbing ang kanilang tulog pagkatapos ng ritual. Ang mga bangungot o balisang pagtulog ay napapalitan ng mahaba at payapang pahinga. May ilan pa ngang nananaginip tungkol sa tubig, ilog, ulan o dagat. Hindi ito aksidente. Ang mga panaginip tungkol sa tubig ay sagisag ng paglilinis at panibagong simula. Kung makapanaginip ka na naliligo o naglalakad sa dalampasigang malinis, ituring itong kumpirmasyon na ang iyong espiritu ay gumagaling. Paglabas ng emosyon. Para sa ilan, kusang dumadaloy ang luha habang o pagkatapos ng ritual. Hindi ito kahinaan, ito ay pagpapakawala. Ang pag-iyak ay paraan ng katawan upang ilabas ang sakit na matagal nang nakatago sa loob. Isipin mo ito na para bang hinuhugasan ng asin na tubig ang iyong mga sugat sa kalooban, tulad ng paglilinis sa isang sugat upang ito'y tuluyang gumaling. Kapag bumagsak ang mga luhang iyon, mapapansin mo ang kakaibang katahimikan sa damdamin na matagal mo nang hindi nararanasan. Pagbabago sa relasyon at kapaligiran. Isa pang senyales ay kung paano tumutugon ang mga tao sa paligid mo.
Ang mga nakakalason na relasyon ay maaaring bigla na lamang maglaho, samantalang ang mga sumusuporta sa iyo ay mas titibay. Mapapansin mo ring ang mga taong laging nagdadala ng stress ay maaaring tumigil sa pakikipag-ugnayan, at sa halip ay lilitaw ang mga bagong pagkakataon para sa kabutihan at koneksyon. Maging ang enerhiya ng iyong tahanan ay maaaring mag-iba, mas magaan, mas nakakaengganyo. Ang paglilinis ay hindi lang tumama sa iyo, kundi kumalat na rin sa iyong kapaligiran, hindi inaasahang pagkakataon. Ang negatibong karma ay madalas parang pader na humaharang sa biyaya. Kapag nawala ito, unti-unting bumubukas ang mga pintuan na dati nakasara. May mga taong biglang nagkakaroon ng alok sa trabaho, tulong pinansyal, o mensahe mula sa isang mahalaga. Minsan naman nagsisimula ito sa maliliit na bagay, parang makakita ng perang akala mo'y nawala o makakilala ng taong nagbibigay inspirasyon. Huwag baliwalain ang mga ito. Iyan ang mga palatandaan na nagsisimula ng dumaloy ang kasaganaan. Panloob na kapayapaan at kumpiyansa. Sa huli, ang pinakamakapangyarihang palatandaan ay ang katahimikan at lakas sa iyong loob. Mapapansin mong unti-unti nang nawawala ang takot, pagdududa, at bigat na minsang namayani sa iyo. Mas grounded ka, mas matatag, mas handa sa hamon ng buhay. Ang panloob na kapayapaang ito ay patunay na muling nakaayon ang iyong enerhiya sa daloy ng universo. Iba-iba man ang palatandaan sa bawat tao, iisa ang katotohanan: kung gagawin mo ang ritual ng may pananampalataya at sinseridad, darating ang pagbabago. Maaaring magsimula ito sa banayad na paraan, tulad ng malamig na hangin na dumadampi sa iyong mukha, ngunit kalaunan ay makikita mo ang ganap na transformasyon. At kapag dumating na ang pagbabagong ito, tandaan, hindi lamang asin at tubig ang kumilos, kundi ang iyong pananampalataya at intensyon ang siyang nagbukas ng bagong landas. Pag-akit ng mga biyaya pagkatapos ng paglilinis. Kapag naalis na ang negatibong karma, hindi na pasan ng iyong espiritu ang mga aninong pumipigil sa iyong landas. Ngunit tandaan, ang paglilinis ay simula pa lamang. Tulad ng pagwawalis ng sahig na nag-aalis ng dumi upang lumiwanag ang silid, ang paglilinis ng enerhiya ay lumilikha ng espasyo para makapasok ang mga bagong biyaya. Ang tanong, paano mo sila aanyayahan? Pasasalamat ang nagbubukas ng pinto. Unang hakbang ang pasasalamat. Pagkatapos ng ritual, maglaan ng sandali upang pasalamatan ang universo, ang Diyos, o ang iyong mga gabay na espiritu. Ang pasasalamat ay parang magnet, humihila ito ng mas marami pang biyaya papunta sa iyong buhay. Sa mga tahanang Pilipino, tinuturo sa atin na laging magsabi ng isalamat, kahit sa maliliit na bagay. Sa parehong paraan, kapag pinasalamatan mo ang mga di nakikitang puwersa para sa paglilinis, kinikilala mo ang kanilang papel, at bilang kapalit, patuloy nilang ipadadala ang liwanag sa iyong landas. Pagtanggap sa kasaganaan. Ang asin na tubig ay hindi lamang nag-aalis ng negatibidad, ihahanda rin nito ang iyong enerhiya upang makaakit ng kasaganaan. Isipin mo itong parang pagbunot ng mga damo sa hardin para makapamulaklak ang mga bulaklak.
Ngayon na wala na ang mga damo, panahon na para magtanim ng binhi ng kasaganaan. Ilarawan ang iyong sarili na biglang nakatatanggap ng pera, na ipopromote sa trabaho, o nakakahanap ng bagong pagkakakitaan. Araw-araw mong sabihin, bukas ako sa kasaganaan. Handa akong tumanggap. Kapag nagkaisa ang iyong isip at puso sa paniniwalang ito, kusang darating ang mga biyaya. Pagpapagaling ng mga relasyon. Ang paglilinis ay nag-aalis din ng bigat upang muling pumasok ang pag-ibig, sa pamilya man o sa romansa. Kung ang iyong relasyon ay puno ng alitan, kawalan ng tiwala, o katahimikan, maaari mong mapansin ang pagbabago. Maaaring biglang bumukas ang pinto ng komunikasyon, lumambot ang hindi pagkakaunawaan, at muling sumibol ang pagkakasundo. Pagkatapos ng ritual, magsalita ng mga salitang puno ng pagmamahal para sa iyong relasyon. Kahit hindi malapit ang tao, makakarating sa kanila ang enerhiyang ipapadala mo. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na may kapangyarihan ang salita, ang iyong binibigkas ay humuhubog ng realidad. Gamitin ang kapangyarihang ito upang maibalik ang kapayapaan, pagprotekta sa iyong espiritu. Bagaman inaalis ng paglilinis ang negatibo, mahalaga ring mapanatili ang proteksyon upang hindi ito makabalik. Maaari mong gawin ito sa pamamagitan ng paglalagay ng kaunting asin sa mga sulok ng bahay o sa ilalim ng kama, tulad ng nakaugalian ng maraming Pilipino. May ilan ding nagdadala ng maliit na supot ng asin sa kanilang pitaka o bag bilang pananggalang laban sa inggit at sumpa. Pagsamahin ito sa ritual ng paglilinis tuwing mararamdaman mong muli ang bigat at makakalikha ka ng siklo ng paglilinis at proteksyon. Pamumuhay ng may pananampalataya at intensyon. Sa huli, ang pinakamalalakas na biyaya ay dumadaloy sa mga taong namumuhay ng may malinaw na intensyon. Huwag mong ituring ang ritual bilang isang beses na himala at pagkatapos ay bumalik sa dating gawin ng pagdududa o galit. Sa halip, dalhin ang enerhiya ng paglilinis sa iyong araw-araw na buhay. Maging mapanuri sa iyong mga kilos, magsalita ng may kabutihan, at lumakad ng may kumpiyansa na ikaw ay nakaayon na sa kasaganaan. Tandaan, ang universo ay nakikinig hindi lamang sa ritual, kundi sa paraan ng iyong pamumuhay pagkatapos nito. Sa paglilinis, nabuksan mo na ang pinto. Sa pasasalamat, pananampalataya, at malinaw na intensyon, nananatiling bukas ang pintong iyon. At di magtatagal, mapapansin mong dumadaloy ang mga biyaya sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, kalusugan, pag-ibig, pinansyal, at panloob na kapayapaan. Hindi ito pantasya. Ito ang natural na resulta ng pag-alis ng humahadlang at pagtanggap sa mga biyayang talagang nakalaan para sa iyo. Pagtatapos sa mga afirmasyon at biyaya. Ngayon na natutunan mo ang kahulugan ng paglilinis, ang sagradong kapangyarihan ng asin at tubig, at ang mga hakbang upang pakawalan ang negatibong karma, panahon na upang tapusin ang paglalakbay na ito sa pamamagitan ng mga afirmasyon at biyaya. Sapagkat bagamat ang ritual ang nagbubukas ng pinto, ang mga salita ang susi na nagtatakda ng enerhiya. Anumang bigkasin mo ng may pananampalataya ay nagiging iyong realidad. Huminga ng malalim.
Ilagay ang iyong kamay sa iyong dibdib. Damhin ang tibok ng iyong puso, ang ritmo ng buhay na nagdala sa iyo sa kabila ng mga unos at pagsubok. Ito na ang sandali upang palitan ang bawat mabigat na isipin ng mga salitang puno ng liwanag. Pagpapakawala sa nakaraan. Sabihin ng marahan. Pinalalaya ko ang aking kaluluwa mula sa bigat ng nakaraan. Wala nang puwang ang inggit, sakit, at pagkatalo. Ako ay malaya. Ulitin ito ng tatlong beses. Bawat salita ay naghuhugas sa mga bagay na hindi na dapat manatili sa iyo. Pagtanggap ng proteksyon. Ngayon ay ipahayag. Ako ay napapalibutan ng liwanag. Walang sumpa, walang inggit, walang dilim ang makakasakit sa akin. Protektado ang aking tahanan, pamilya, at kaluluwa. Sa bawat pag-ulit, isipin ang isang kalasag na unti-unting bumabalot sa iyo, kumikislap at lumalakas sa bawat hinga. Pag-akit ng kasaganaan. Bahagyang ibuka ang iyong mga braso, na para bang handa kang tumanggap at sabihin. Bukas ako sa pag-ibig, kasaganaan, at mga biyaya. Ako ay pinagpapala ng sansinukob ng higit pa sa aking inaasahan. Bigkasin ito ng tatlong beses, buong paniniwalang ang enerhiyang inilalabas mo ay babalik ng mas marami. Kapag pinagsama ang paglilinis at afirmasyon, hindi ka lamang nagpapakawala, ikaw ay humihikayat. Nagiging sisidlan ka ng kabutihang nakalaan na talaga para sa'yo. Ito ang dahilan kung bakit kailanman ay hindi pinaghiwalay ng ating mga ninuno ang ritual at panalangin. Alam nila na pananampalataya ang nagkukumpleto sa gawaing ito, pagkatapos maglaan ng ilang saglit ng katahimikan. Pakinggan ang kapayapaang sumusunod. Pansinin kung gaano kagaan ang iyong puso, kung gaano kalinaw ang iyong isipan. Ang katahimikang iyon ay hindi kawalan, ito ay espasyo. Espasyo para sa biyaya, kagalingan, at mga bagong simula. Mula sa sandaling ito, lumakad na parang ikaw ay pinagpala na. Kapag nagising ka bukas, ipaalala sa sarili, ako ay nilinis. Ako ay malaya. Ako ay handa na. Kapag dumating ang mga hamon, alalahanin ang ritual at tandaan na may kapangyarihan kang pakawalan muli ang negatibidad. Kapag dumating ang mga biyaya, huwag kalimutang bulungan ng isalamat, sapagkat ang pasasalamat ang nagsisiguro na ang agos ng biyaya ay hindi kailanman titigil.